Doon ako sa taas.
Sige, sige. Try natin mag-sit up. Dito ako sa baba mamaya. Higa ako dito. Tapos doon ka sa taas.
Ah, sige, sige. And guys,
Yo, what's up guys? Yan na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. So, tara guys.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
bago yung bahay dito.
So, ayan si Ben guys.
Kasama natin si Real Coach mga idol.
Ayan. So, kaming dalawa dito guys. Try namin hihiga dito. So, ayan na. Uh, nakabukas na to guys ha. So bro, uh, ano ako bro? Dito ako. Tuloy ako dun.
Saan ka? Sige, sige, tuloy ka dun bro.
Oh, tapos taas ka.
Oo.
Ha? Tapos
Doon ako sa taas.
sige, sige. Try natin mag-sit up. Dito ako sa baba mamaya. Higa ako dito. Tapos doon ka sa taas.
Ah, sige, sige. And guys, so papasukin namin.
So yun guys, pagpasok namin guys, yung mga
Anong oras na dyan bro? Sa'yo?
alas dose na. So try natin na kahit half hour lang kasi hindi kaya ng kamera natin mag one hour.
Alas dose na ng gabi mga idol.
Ito yung mga ano guys, pagpasok namin ang gulo bro, no?
Dati guys.
Pagpasok natin ang gulo na ng ano.
Yan. Medyo magulo na yung
So nakabukas na yung pintuan.
lugar dito mga idol.
Ano, ito yung mga papakita natin. Yan, may mga na celebrate. Ito, mainit hot spring. So yun guys.
So, nakabukas to dati bro.
Oh, na nakasarado yan dati bro. So try natin mag ano dito bro. Tignan natin yung mga
Oh.
petsa ng wala kasi.
May nagkalat yung mga ano dito.
May mga libro dito.
And guys, ah, uh,
Kung ilang taon na ba tong bahay talaga. Na-research ko na to sa Google eh. Wala talaga.
bro, may may mga kumakalabog dito.
Ito two thousand one. Yung libro. May nahulog.
May nag
May nahulog no?
guys, medyo nakakatakot ang bahay na ito mga idol talaga.
Narinig mo yun?
Oo.
Try ko dito ha. Dito ako bro.
Zoom out natin mga idol.
Yun guys, so yung pagdating namin, ano na, wasak na yung...
Baka may mga pumupunta dito bro.
Oo, may pumupunta dito. Baka mga pasaway. Mga adik siguro. Pero bakit naman pupunta mga adik dito kung nasa bundok to, no?
Nakakatakot ang lugar na ito mga idol. Alas dose na yung time check natin mga idol. Alas dose ng, ng hating gabi. Kaya susubukan namin pasukin bro. Diyan ka bro. Dito ako papasok.
Oh, sige bro.
Aakyat ako dito mga idol. Ano, susunod natin yung pinto mga idol.
Bro?
Bro,
Ano yun?
pinara-pinara ko yung ano dito.
Ito yung C R nila guys. Sira na yung ano nila. Oh. Nasa taas si Bingos guys. So yan. Dito na part talaga sobrang creepy. Huh! Bro? Nagulat ako bro. Parang may tumakbo dito. So, huh! Sino yan? Puntahan natin guys, no? May nahulog dito guys. Ay, wag dito, baka may ahas. Dito na lang tayo. Dito, may nahulog dito.
So ayan guys. May nagpaparamdam dito. May nagpaparamdam guys. Comment down below kayo dyan guys ah. Pero tara, sit up tayo doon kasi hihiga ako doon sa ano. Grabe dito guys, sobrang creepy dito. Oh, may naririnig nga ako. Saan yun?
Maingay. Akala ko ikaw yung nag ano.
Di.
Parang may nagpukpok dito bro.
So ayan, saan, saan, saan ba tayo ano, pwesto?
Inaantok na ako bro. Dito na siguro. Isara natin itong pinto. Baka
Sara mo yan bro. Sasara ko din to.
idol, so matutulog kami dito. Try natin obserbahan yung mga nagpaparamdam dito guys. Para no question, no, sa mga viewers Natin itong viewers guys. Guys, taas na natin itong dito. At uh, tatapos kami dito ng
So dito ako bro.
diyan ka.
Oh. Ito ako higa.
Diyan din ako sa ano, sa lamisa ng bro.
Saan?
Yan.
Doon ka.
Ah, dito na lang.
Oh, dyan. Yan, dapat ko dyan, ano, tapos doon ka higa. Ilapit mo lang para marinig yung boses mo.
Ah, dito na lang bro.
Ano, ah?
Dito na lang ako mag ano, hihiga.
Sige, mag-change muna ako ng battery guys ha. Lobat na pala tong ano ko. Bro, ang baho bro. Naamoy mo ba yan? Parang amoy patay. Dito lang oh, naamoy ko yung baho. Parang may patay. Ano ba?
Wala kayong tinatago dito bro.
Amoy patay.
Guys, wala namang mga ano dito.
Oo, na, naamoy ko talaga bro.
Saan ko ilalagay itong ano bro? Saan tayo itong dito guys?
So, yan guys. Off ko muna tong camera guys ha. So, yun guys. Ayan. So, na-off to kanina kasi nag-change ako ng battery. So, tuloy tayo. Dito ko higa. Okay ka lang bro. Sana ano, may gumalaw sa camera natin bro. No?
Yan, siyempre guys. Oo. Yan, dyan si REALGHOSTV matutulog mga idol. Pero ako dito ako sa kabila guys.
Ilapit mo lang yung cam dun bro.
Oh. Ayan mga idol, uh, pag may ma ano tayo dito, okay? May makita man yung camera natin guys. Ayan, so baka mag-viral na naman tong video na to. Kaya abangan natin ito mga idol at uh, try namin matulog dito kahit no. Uh, ngayong ano na to. Uh, ngayong gabi na to mga idol. Okay ka lang dyan bro?
Oh. Dito ako higa. So ayan, ito na yung challenge guys.
Ayan, so guys, uh, ibang ano naman to. So, dito masusubok yung tapang namin guys sa bahay na to. Ito yung mga elemento dito talaga guys. Grabe. Grabe talaga. Kaya yan. Samahan niyo kami ngayon mga idol. At ah, uh,
Bro, walang takbuhan bro ha.
ano to bro?
Anong time na dyan, bro?
Alas dose y media na.
Dose y media. Narinig mo yun, bro?
Oo. Parang kadena. Sige ka lang dyan.
Kaya ko lang siya.
Nagulat ako dun.
Oh.
Saan yung banda bro?
Parang dito lang sa paligid, bro.
Bahala sila bro. Basta ako matutulog ako dito bro.
Ganito pala dito pag over mag ano tayo dito, no? Ganito pala yung ano dito, pakiramdam dito pag overnight. May narinig tayo dito mga idol.
Ayan guys. Grabe talaga dito mga idol. Ayan, nagpaparamdam. Yun, kakaiba talaga dito mga idol. Kahit uh, yung mga expert na para, uh, paranormal, yung taga, ano guys, taga-investigate ng mga ganito. So, ma, ma talagang natatakot talaga. Pag pumasok dito mga idol.
Bro, ang ingay ba ngayon bro?
Bro, hindi tayo makatulog dito bro. Parang naka ano, wala naman sigurong tao dito bro, mga iba bro.
Ha?
Wala naman sigurong ibang tao dito.
Oo nga, naririnig nyo guys? May ano, parang, parang kadena na
Parang hinihila bro. No?
Hindi maririnig yung salita mo dyan. Lapit mo dun kaunti yung camera mo. Lapit mo yung upuan dun.
Guys, uh, naririnig niyo ba yung ano? Ayun. Ayun mga idol. Naririnig natin mga idol.
Kung nandito ka man, pwede, ba, pwede mo bang pagalawin yung mga upuan? Sus, naririnig nyo guys, no? Nasa labas guys. Parang kadena na hindi.
Bro.
Ayun.
Ano yun bro? Parang sa bubong yun bro ah.
May kapre ba dito? Kapre siguro nandito bro. So comment din kayo, kayo dyan guys ha. Kung ano sa tingin nyo guys. So ayan si Mingos guys oh. Ayan si Mingos.
Ayun bro.
Saan banda yun?
Parang nasa likuran mo bro.
Dito sa likod ko?
Oo.
Narinig yun guys. Narinig yun. Pwede ka bang Pwede ka bang pumasok dito? Tuloy tayo.
Bro, bumukas yung pinto, bro. Bumukas yung pinto. Bumukas yung pinto, guys. Oh, bumukas ang pinto.
Anong oras na dyan, bro?
Ha? Yung pinto, bro, bumukas. Grabe dito, guys.
Anong oras na sa'yo, bro?
Ha?
Anong oras na dyan sa'yo? Alas tres na ba? O
Launa.
alauna pa?
Ayan, guys, kung magtataka kayo, guys, ha. Uh, kasi ang haba ng video, so ika, iano namin to. Kakat na lang namin yung iba. Kasi
Idol.
full storage yung ano namin.
Dito, dito makakatulog dito mga idol.
Bro, tignan mo. Yung pinto ano? Gumagalaw.
Gumagalaw, bro.
Oh. Ayan, bro. Tignan mo doon. Tignan mo. Dito ako. Para kung ano.
May tao ba? May tao ba dito?
Dito ako.
Wala, bro.
Wala.
Wala namang hangin mga idol. Walang hangin guys oh. Wala talaga. Hindi nga gumalaw yung ano. Hindi gumalaw yung mga dahon dito guys. Wow. Ano ito? May kakaiba talaga sa lugar na ito mga idol. May kakaiba talaga dito mga idol. Ang plano natin bro. Mag-aalauna.
Ikaw, anong plano natin? Kaya mo pa ba?
Alauna na mga idol.
Kaya pa?
Ha?
Kaya pa o hindi na?
Ikaw.
Ikaw.
Uwi tayo?
Uwi tayo.
Uwi tayo?
Di tayo makakatulog dito.
Tara.
Tara.
Guys, ah, lumabas kami dito sa labas ng bahay na to.
So yun, labas na kami guys. Di kami makakatulog.
Ito makakatulog dito guys.
Paparamdam talaga guys.
Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood mga idol. Maraming salamat talaga sa inyo.
So ayan guys, yun na lang. Panoorin yung bawat video namin na anggulo.
Ayan, ayun yung daan dito.
Shoutout sa inyong lahat guys.
Ayun guys, uh, maraming salamat guys.
Ayan. Thank you, thank you talaga.
Uh, panoorin nyo uh, bawat video mga idol.
So ayan, sana ma-share niyo yung video ko.
Ayan, maraming salamat sa lahat.
Like and comment kayo dyan guys.
Po.
Para madami pa tayo, no. Maraming salamat sa inyo lahat yan na nagmamahal kay REALGHOST. God bless inyong lahat. So,
Behind closed doors, I'm a fool for your love.